Matapos siraan ang T V J, gustong bumalik sa Eat Bulaga Show. Maraming dabarkads at mga madla ang hindi makapaniwala sa tindi ng kakapalan ng mukha ng dating host na ito ng Eat Bulaga. Lingid sa kaalaman ng marami, sa kasagsagan ng laban ng legendary trio host na sina Tito, Vic at Joey o T V J, hinggil sa pagmamay-ari ng Eat Bulaga, ilan sa kanilang itinuturing na kapamilya ang tila nagtraidor sa kanila. Isa nga rito ang dating host ng Eat Bulaga na ito na kumampi sa mga Jalosjos o sa Tape Incorporated. Matatanda ang isa siya sa mga regular host noon ng Eat Bulaga, noong nineteen ninety-eight nang siya ay mapabilang sa Eat Bulaga, ngunit noong taong twenty twenty, siya ay isa sa mga nawala sa Eat Bulaga dahil sa epekto ng pandemya, hanggang sa kainaitan nga ng laban ng T V J kontra Tape Incorporated, umingay muli ang kanyang pangalan. Ito'y matapos niyang igiit na si Romy Jalosjos ang tunay na may-ari ng tape, dahil ito raw ang nag-finance sa Eat Bulaga. Bukod dito, tila ipinahiwatig din niya na walang utang na loob ang T V J at iba pang host. Ayon pa sa kanya, dapat magpasalamat na lang ang T V J dahil forty-three years silang pinasweldo o binayaran ng tape, aniya. Yung nga ang sinasabi ko sa mga hindi nakakaalam na ang talagang boss namin sa Eat Bulaga ay si Chairman Jalosjos, ang sabi ko nga proof para malaman nila na siya talaga ang boss. When Eat Bulaga started, he financed the show, siya ang producer, siya ang may-ari kaya siya ang boss. Para sa akin pag sinabi ng mga anak ni boss ang magti-take over, syempre wala na tayong magagawa, pero dapat pasalamat pa rin kaming lahat dahil forty years kaming binayaran. Ngunit tila nga nag-iba ang ihip ng hangin dahil matapos manalo ang T V J laban sa tape sa korte, nagbago ang pananaw ng aktor na si Anjo Yllana, nang makapanayam kamakailan. Iginiit niyang hindi pwedeng mawala ang T V J sa Eat Bulaga. Ayon pa kay Anjo, masaya siyang nababalik sa T V J ang Eat Bulaga, aniya, kasi, isipin mo naman, Tito Vic and Joey, tapos iba ang name ng show nila, di ba? Talagang mas bagay naman talaga ang title sa kanila na Eat Bulaga. So, happy ako na napunta na uli sa kanila yung title, na pumanig sa kanila yung desisyon ng korte, karapat-dapat talaga ang Tito, Vic and Joey na magdala ng Eat Bulaga. Nang matanong naman siya kung gusto ba niyang bumalik sa Eat Bulaga, diretsahan namang inamin ni Anjo na game siyang bumalik uli sa Eat Bulaga show, aniya, oo naman game ako dyan. Ngunit tila si Anjo na lang nga ang may gustong makabalik siya sa Eat Bulaga, dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakalimutan ng mga legit Dabarkads ang kanyang pagkampi sa mga Jalosjos. Ayon pa sa mga Dabarkads, mas gugustuhin pa nila na si Jimmy Santos ang kunin muli ng T V J, para maging host ng Eat Bulaga dahil sa talagang loyal ito sa nasabing show. Marami kasing ulat na nagsasabing inalok umano ng tape si Jimmy na sumali sa kanilang tahanang pinakamasaya, ngunit hindi raw pumayag ang veteranong komedyante.